Sino naniniwala? Hindi naman talaga deserve ng kahit na sinong may bahay ang saktan. Totoo po ba yan? Hindi naman deserve ng kahit na sinong babae ang saktan. Physical, emotional, psychological, ng kahit na sinong tao, kahit asawa ka pa. Alam niyo po, sa mga kalalakihan, sa mga asawa, kahit na ikaw pa yung nagtatrabaho, kahit na ikaw pa yung bumubuhay sa iyong asawa, walang karapatan ang kahit na sinong lalaki na saktan ang isang babae, emotional, psychological, and even physical aspect. Alam niyo po, hindi deserve ng kahit na sinong may bahay o asawa ang lokohin. Bagamat nangyayari, pero tandaan po natin, hindi ito deserve ng isang babae o ng isang asawa at hindi deserve ng kahit na sinong babae ang pagsalitaan ng masakit, lalo na ng asawa. Hindi deserve ng kahit na sinong may bahay ang maliitin ng kanyang asawa. Ikalawa, ang babae titiisin ang sakit, pero pag napagod na, kahit mahirap mag-isa, kakayanin. Alam niyo po, ito yung isa sa mga dahilan bakit sinasabi natin na napakalalim magdala ng sakit ng kalooban ng isang babae. Kasi nga, hindi lang yung sakit. Alam niyo po, pag napagod na, kahit na mahirap ang mag-isa, kakayanin niya. Sino po naniniwala, pwedeng mapagod ang isang babae, ang isang may bahay, sa isang lalaki na walang respeto sa asawa? Totoo pa ba yan? Pwedeng mapagod ang isang babae sa isang lalaki, sa isang asawa na walang pagpapahalaga sa kanya. At sino po naniniwala, pwedeng mapagod ang isang babae, ang isang may bahay, sa isang asawa, sa isang lalaki na hindi marunong rumespeto, magpahalaga, at puro pasakit ang ginagawa sa kanyang asawa. Alam niyo po, mapapagod. Sa lahat po ng mga asawang lalaki, siguradong mapapagod ang asawa mo. Pagka ang gagawin mo, puro panloloko, puro pangmamaliit, masasakit na salita, kawalan ng respeto ang ibabato sa iyong asawa. Ang tanong, kailan dumarating sa pagkapagod ang isang may bahay? Alam niyo po, when she realize na tinatanggalan mo na siya ng respeto sa sarili niya. Pag ang isang tao, kahit sabihin mo na babae, asawa mo, Pag naramdaman niya na tinatanggalan mo na siya ng respeto sa sarili niya, mapapagod yan. Pag ang isang babae, ang isang asawa, kahit asawa pa, pag naramdaman niya na tinatanggalan mo na siya ng pagpapahalaga sa sarili niya, tinatanggalan mo na siya ng pagtanaw ng tama sa sarili niya, mapapagod yan. Kapag ka ang isang lalaki ang puro ipinatatanaw at pinararamdam sa isang babae, sa kanyang asawa, hindi siya worth, hindi siya deserve, hindi siya karapat-dapat, darating ang point, mapapagod ang isang babae. Alam niyo po, pag tinatanggalan mo na ng pagmamahal sa sarili niya ang isang babae, kahit asawa mo pa, mapapagod yan. Pag tinanggalan mo na ng pagpapahalaga sa sarili niya, mapapagod siya. Ikalawa, ang babae pinakamalalim na mag-ingat ng relasyon. Bakit mas, bakit mas affected ang babae madalas sa mga hiwalayan, doon sa mga nangyayari na pag-alis ng lalaki sa tahanan? Kasi po ito yung reality. Pinakamalalim mag-ingat ng relasyon ang asawang babae. Bagamat may mga babae na hindi naging maingat, nanloko ng kanilang asawa, pero mas marami, according doon sa mga datos, ang nagpapakita na mas marami pa rin ang babaeng napakaingat sa kanilang relasyon. Ano pinapakita nito? Una, ang isang babae hanggat maitatago sa iba ang problema sa asawa, itatago. Totoo po ba yan? Sa mga babae? Sa mga may asawa? Sa mga nanay? Totoo ba? Hanggat maitatago mo yung problema sa asawa mo, itatago mo sa iba. Marami pong may bahay, hanggat maitatago ang problema sa asawa, itatago. Hanggat maitatago ang problema sa relasyon, itatago. At marami pong may bahay, hanggat maitatago maling ginagawa ng asawa, itatago. Totoo po ba yan? Pansin ninyo, maraming mga kapamilya ng isang babae, nagugulat pa na nagloloko na pala yung asawa niya, sa iba pa nila nalaman. Totoo po ba nangyayari ito? Napakarami ko pong kinakounsel na nagugulat sila na hindi nila alam yung kanilang asawa nagloloko at nalaman na lang nung kanilang mga kapamilya sa ibang tao. Alam niyo po, maraming may bahay, Pansin ninyo, maraming kapamilya ng isang babae, nagugulat pa na lulong na pala sa bisyo yung asawa ng kanilang kapamilya, pero hindi pa nila alam at hindi sinasabi ng kanyang asawa sa kanila. Alam niyo po, maraming kapamilya ng isang babae nagugulat na, nagugulat na lang, naiiwan na pala sila o iniwan na pala sila ng asawa nito, pero hindi pa alam ng mga kamag-anak niya. Alam niyo po, bakit ginagawa iyon ng isang may bahay? Para protektahan ang kanyang asawa, para protektahan ang kanyang pamilya, para protektahan ang kanilang pagsasama. Pansin niyo, nasasaktan ka na sa mga babae? Di ba sobrang hirap nun? Nasasaktan ka na pero kailangan mong itago yung ginagawa ng asawa mo para protektahan ang pamilya mo, para protektahan ang asawa mo, para protektahan ang pagsasama nyo. Pinakamalalim na mag, na mag-alaga, mag-ingat ng relasyon ang isang babae. Ikalawa, ang isang babae hanggat makapagtitiis sa kanyang relasyon, titiisin. Totoo po ba ito? Hanggat matitiis niya. Alam niyo po, may mga may bahay, harap-harapan ang pinagpapakitaan ng babae ng asawa, natitiis pa rin. Totoo ba nangyayari ito? Na yung asawang lalaki, dadalhin sa harap yung kanyang babae, at buong pagmamalaki na ipakikilala sa kanyang asawa. Alam niyo po, maraming babae, napakalalim ang tinitiis sa relasyon sa kanilang asawa. Napakaraming mga may bahay ang harap-harapan na niloloko na pero tinitiis pa. Marami pong mga babae may bahay, sinasabihang hindi na kita mahal, pero nagtitiis pa rin.